Hello mga guys, hello mga tagapanood. Yan, isa po itong magandang paalala sa lahat, sa inyong lahat ng mga tagapanood natin. Tungkol to sa ano, tungkol ito sa manluloko. <laughs> Tungkol sa isang manluloko. Uh, Hindi kasi mga guys, sa uh, pati kasi sa Messenger ay meron na din. Meron ng mga pumapasok, di ba? Meron mga ano, meron ng mga hindi natin kilala. Tapos biglang mag-add sa atin at ilalagay ay Pilipino yung, Pilipino yung litrato. Pilipino yung pangalan. Pagkatapos, magme-message siya. Yung language niya sa Tagalog, parang ano, Carabao. Parang ano, yung parang ginugugil lang. Katulad nito, katulad nito mga guys, pakita ko sa inyo. Yan. Katulad niyan. Kasi may nakalagay dito mga guys ay, do you know this person? No. Tinatanong nito kung kilala mo yung tao na to. Kung kilala mo yung tao na to. Siyempre, meron diyang, meron diyang sagutin, no or yes. Diba? No or yes. Tapos, aalokin ka. Aalokin kang mag-business online. <laughs> Business online. Yung mga, mga, yung mga ginagawang ano, sugal-sugal, diba? Yung mga iba-ibang ano, pero di naman ano, di naman katotohanan. Hanggat hindi ka nagre-reply sa kanya, hindi ka nila titigilan ng pagmemensahe.
Kaya guys, mag-iingat po kayo rito sa mga ganito guys. Mag-iingat po kayo, lalo na may mga ginagamit na mga kakilala nyo, di ba? Siyempre, bago kayo magbigay ng pera dito, bago kayo magbigay ng kahit ano, o mag-message sa kanila, kailangan aalamin nyo muna, di ba? Kasi nga, kahit nga sa Messenger, nagkakaroon ng ganito, di ba? Nakalagay rito sa do you know this person? Scams often begin as message from stranger, di ba? Be wary of claim about money and never send payment to someone new. Sabi rito, kailangan maging beware tayo na mag-claim tungkol sa pera na ibibigay nila. O huwag tayong magbabayad, huwag tayong magbibigay ng pera kahit kanino man na hindi natin kilala, di ba? Kasi ganito yung lalabas niyan. Pag, pag, ano, pag mga ganitong ano, ganito po yung lalabas niyan, magkakaroon po yan ng ganyan sa taas. Na, do you know this person? Eh, hindi ko kilala. Di ba? <laughs> Ako naman kasi, hindi ako nagaganto pag hindi ko kilala. Oo, kasi hindi ko kilala, di ba? Kahit na kilala mo, mas gagamitin ng isang tao. Kasi meron na kasi mga messenger mga guys na ginagamit yung pangalan ng kakilala mo. Diba? Pero hindi nila alam na ginagamit nila, na ginagamit yung pangalan nila sa Facebook. Kaya doon nagkakaroon ng o nahahack yung ating Facebook para gamitin sa mga kabalastugan. <laughs> Diba? Kaya mag-iingat po kayo mga guys sa mga ganitong bagay. Ako hindi ko to pinapansin kasi wala akong pera. Ang agad-agad kong sinasabi, wala po akong pangbigay. <laughs> Wala po akong pambigay. Yan ang agad sinasabi ko. Kaya makikita nyo mga guys, ayan, yung mga type niya, nire-remove niya. Nire-remove to nung F B. Kasi nakalagay dito, this message was removed because it doesn't follow our, our community standard.
Di ba? Kaya wag na wag kayong makikinig sa mga ganyan. Nako, wag na wag kayong makikinig. Dahil hindi ito kagandahan. Mas maganda, tumulong sila. Kung gusto nilang tumulong, sila unang magbigay, di ba? Sila tumulong muna. Hindi yung tayo hihingaan ng pera. <laughs> Di ba? Pag gusto tayong tulungan, sila unang mag-umpisang tumulong sa atin. Hmm. Kasi pangit yun yung tayo yung magbibigay ng pera kagad sa kanila. Mai-scam tayo. Magkakaroon tayo ng problema. Di ba mga guys? Kaya mag-ingat kayo sa mga, lalo na meron mag-a-add sa inyo, mag-a-add, pagkatapos uh, i-confirm nyo, di ba? I-confirm natin na gusto natin magkaroon ng maraming kaibigan o followers sa Facebook. Tapos, ibang lahi, di ba? Mas maraming ibang lahi na kunwari tutulong, pero hindi naman tumutulong. Ikaw pa yung kukuhanan, di ba? Kaya maging aware po kayo. Maging maging mapagmatsyag, di ba? Maging ma uh, tingnan, tingnan kung ano yung kanilang mga mini-message, kung dapat nga ba to o hindi. Kung aking ginawang video mga guys ay isa lamang po itong paalala yan sa atin lahat na bago ka pumasok sa ganito ay dapat pag-aaralan muna natin. Diba? Pag-aaralan muna natin maigi. Tingnan natin. Kasi marami ako ano eh, marami ritong nag-message sa akin na hindi ko kilala eh. Tapos ina-add ko. Uh, gusto ko kasi magkaroon ng maraming kaibigan. Pero, ayun, nag-message, yun ang mini-message nila. Kaya, mga guys, mag-iingat po kayo sa mga ganitong modus, di ba? Madami rito mga guys, madami. Yung iba, hindi ko na pinapansin. Yung iba, hindi ko na pinapansin kasi Tuloy-tuloy lang tayong lolokohin to pag pinansin natin sila. Pag nagre-reply tayo na nagre-reply. Kaya mga guys, mag-iingat po kayo mga guys sa mga ganitong bagay. Lalo na sa Messenger. Marami to sa Messenger ngayon. Ngayong ano, marami to sa Messenger. Nagme-message sa atin. Nag-a-add para mag-alok ng mga ganitong mga modus na to. Thank you, thank you so much mga guys. Share nyo po ito mga guys para malaman nila yung kanilang mga gagawin. At pwede po kayo mag-comment dyan guys at mag-like. Subscribe nyo po yung aking channel, Kuya Mike C B. Thank you, thank you so much everyone.